Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isa pang uri ng transfer price. Walang iba kundi ang negotiated pricing. Ano nga ba ito at kailan at bakit ito ginagamit? Okay, sige, tingnan natin. Let's go! Ayan, so ang topic natin ngayon ay tungkol sa negotiated pricing. So ito'y connected pa din doon sa discussion natin tungkol sa iba't ibang klase, no, ng transfer price. So bakit nga ba ito ginagamit? Kung maaalala niyo doon sa nauna nating dalawang video tungkol sa cost-based tsaka market-based, may mga problems associated doon sa dalawang methods na yon. So dahil sa mga problems na associated sa cost-based at saka market-based prices, ginagamit ang negotiated price. So ginagamit ito because of the problems associated to cost-based and market-based. So, ayan. So parang ito yung huling ginagamit, no? Kung halimbawa hindi magkaigi doon sa cost-based at saka sa market-based. So ano nga ba ibig sabihin ng negotiated price? So from the word itself, ang negotiated transfer price ay kadalasan nangyayari yan ay through the process of bargaining. Yan. So yung dalawang segment, si buying at saka si selling, magkakasundo yan ng presyo. So si selling manager tsaka si buying manager, yun, magkakaroon sila ng usap kung ano yung mas okay sa kanilang dalawa na magiging presyo nila. Okay? Kasi hindi magamit ni selling segment yung cost base, hindi magamit yung market base. So mag-uusap na ngayon yung dalawang segment. Okay? Yan. So typically, kadalasan, ang negotiated price ay mas mababa sa market price, pero mas mataas na siya ng konti doon sa cost ng selling, which is yung incremental cost tsaka yung opportunity cost. So, below market price, so mas mababa siya doon sa, mas mababa ng konti sa market price, but more than or above cost of selling segment.
Yan. So ano yung cost na sinasabi dyan? Yung incremental cost at saka yung opportunity cost. Incremental and opportunity costs. Pero ito naman kasing opportunity cost, pag walang external sales na mawawala dahil mayroong internal sales na mangyayari between the segments, kung wala namang mawawalang external sales or kaya naman hindi kayang pababain or i-downsize yung facilities ng selling division, wala namang opportunity cost na involved dyan. So more on incremental cost. Anyway, so ngayon, para mas maging encourage, para mas ma-encourage yung kooperasyon ng dalawang division kasi nag-negotiate sila, no? Para mas ma-encourage yung cooperation between divisions, si top management, i-consider niya na yung dalawang division ay magsanib pwersa para magkaroon sila ng profit. So joint profits ang mangyayari para isang performance measurement ang gagamitin dun sa dalawang segment, kay selling at saka kay buying managers. So to encourage cooperation, kasi syempre ayaw nating magkaroon ng parang kanya-kanyang ano sila, accomplishment. Ay, ayaw ko dyan. Ako dyan, sasabihin ng buying. May sarili akong diskarte, halimbawa. Hindi ako bibili dyan. So para mas ma-encourage yung kooperasyon, gagawin na lang isang performance measurement ang gagamitin para i-evaluate ang performance ng dalawang segment na yan. So one performance measurement for both selling and buying managers. Yan. So kasi, mangyayari, joint profit sila kasi sila yung nagkasundo eh. So isa na lang ang performance measurement ng dalawang segments. So, kailan ginagamit itong negotiated price? So, ang negotiated transfer price, kadalasan siyang ginagamit para sa services. So, often used for services. So, hindi ito masyadong ginagamit for products or goods. So, mas madalas siyang ginagamit kapag service ang ino-offer ng isang segment sa kapwa niya segment because of the value. Okay? Yan. So, ito yung expertise, ito yung convenience, yan. So, because of the value. Because of the value.
At itong service na to kasi, qualitative siya, yung value na to, hindi kasi quantitative ang service. So it's more of a qualitative measurement. So which is more qualitative. Kasi paano mo pepresyuhan ang isang service, especially kung expert si selling segment dyan. Okay? So magne-negotiate. Magne-negotiate ngayon itong dalawang segments na yan para presyuhan yung service na i-offer ng selling segment kay buying segment. So it's more of judgment ng dalawang parties yan. So more of judgment. Especially kung halimbawa, walang substitute yan na available. So yung transfer price, nakadepende yan sa cost at saka sa dami ng service na i-offer mo, as well as whether yung substitute na service is comparable ay at saka available. Ayan. So ngayon, mas ginagamit siya for customized. Ayan. Customized, high cost, and high volume. Yan, services. Kagaya ng, ano mga example natin? Lagyan natin example. Kagaya ng mga executive training, mga specialized executive training, mga risk management, yan. So specialized kasi yan eh. Customized yan. Risk management, kaya naman specialized executive training kasi kukunti naman ang executives natin. Yan. So kung maaalala nyo sa lecture video natin ng cost-based, mas madalas siyang ginagamit kapag low cost and low volume. Ang ano naman, ang market-based kapag high cost and high volume, pero standardized. Ito kasi customized. Kung anong kailangan ng buying segment, yun ang i-offer ni selling segment. So dahil expert siya doon, bawi nagpo-provide si selling segment ng specialized training sa mga executives. So HR siya. So yun ang gagamitin na transfer price ni HR department, yung negotiated pricing. Yan. So ipinapakita na kapag ang isang segment manager may ability na mag-negotiate ng transfer price, ibig sabihin meron siyang autonomy na magbenta ng products or service externally kapag hindi nagkasundo yung dalawa. Again, the ability to negotiate a transfer price implies that segment managers have the autonomy to sell externally kung sakaling hindi magkakaayos yung negotiation. Yan. Halimbawa, okay, sabihin ng selling segment, o sige, kung hindi tayo magkasundo sa presyo, hindi tayo nagkaroon ng negotiation, Meron namang pwede, kaya namin itong ibenta sa labas. So yun, may autonomy tuloy magbenta. So kaya niyang makipag-negotiate ng presyo. O ayaw man tanggapin yung presyo namin, o sige, sa labas na lang kami. So yun yung ibebenta namin sa labas na lang. So ipinapakita na merong ability to negotiate because of the autonomy to sell. Yan. If in case the internal negotiation fail. So dahil dito sa autonomy na to, pakilagay natin dito ah. So ability to negotiate transfer price implies that segment managers have the autonomy to sell externally. To sell externally. If internal negotiation fails. Negotiation fails. Yan. So dahil sa autonomy na to, pwedeng humantong yan sa isang dysfunctional behavior at saka sa sub-optimization. So, however, yun yung medyo downside niya, no? Pag kayang makipag-negotiate ng segment manager, kasi kahit hindi umokay si buying, mabebenta pa rin naman niya sa labas. So parang one-sided ngayon. Pwedeng humantong yan sa dysfunctional behavior. Could lead to dysfunctional behavior. And ayaw nating mangyari yan, lalo na itong sub-optimization. Sub-optimization. So anong gagawin ngayon ng management? So itong top management, pag ayaw magkasundo ng dalawa, dahil itong si selling gusto niyang ito yung presyo niya, at saka tinatakot niya si buying na sige, sa labas na lang kami, bahala kayo dyan. Eh, si buying naman, masyadong mataas, for example, ayaw niya tanggapin. So ayaw natin magkaroon ng dysfunctional behavior and sub-optimization. Si top management, ang gagawin niya, magsiset siya ng arbitrary price. Yan. So dito papasok yung isang klase ng presyo pa, arbitrary pricing.
So ano tong arbitrary pricing? Ang nagsiset lang nito, top management. Yan, hindi pwedeng iba ang mag-set niyan. Top management ang nagsiset ng arbitrary pricing. So ano ibig sabihin nito? So magpo-provide ng top management ng arbitrary price kung sakali ang mga segment manager hindi magkasundo sa negotiation. Yan. Para hindi humantong sa dysfunctional behavior at saka sa sub-optimization. Yan. So, yun. Papasok lang si top management at magsiset ng arbitrary pricing in the event that managers would not agree with each other. Okay? So, yun. Bali, ito lang yung ibig sabihin ng negotiated pricing. Hopefully, meron tayong bago na dagdag sa inyong learning. And next meeting natin or next video, meron pang isa tayong pag-uusapan na pricing, kundi yung dual pricing. Okay, so for now, i-cut ko muna yung lecture video natin. Maikli lang naman. So, lagi ko sinasabi sa inyo, mag-aral mabuti, ingat kayo palagi at laging tatandaan, ibang klase ka. So, bye-bye!